At nang mga araw na yaon ay dumating si Juan Bautista, na nangangaral sa ilang ng Judea, na nagsasabi, "Mangagsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." Sapagkat ito yaong sinalita sa pamamagitan ng propeta Isaias, na nagsasabi, "Ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon. Tuwirin niyo ang kanyang mga landas." Si Juan nga ay nananamit ng balahibo ng kamelyo, at may isang pamigkis na katad sa palibot ng kanyang baywang. At ang kanyang pagkain ay mga balang at pulot-pukyutan. Nang magkagayoy nilabas siya ng Jerusalem, at ng buong Judea, at ng buong lupain sa palibot-libot ng Jordan. At sila'y kanyang binabautismuhan sa ilog ng Jordan, na ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan. Datapwat nang makita niyang marami sa mga Fariseo at Saduseo na nagsisiparoon sa kanyang pagbabautismo, ay sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang sa inyo'y nagpaunawa upang magsitakas sa galit na darating? Kayo nga'y mangagbunga ng karapat-dapat sa pagsisisi. At huwag kayong mangagisip na mangagsabi sa inyong sarili, si Abraham ang aming ama. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, na mangyayaring makapagpalitaw ang Diyos ng mga anak ni Abraham sa mga batong ito. At ngayon pa'y nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong kahoy nga na hindi nagbubungang mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Sa katotohanan ay binabautismuhan ko kayo sa tubig sa pagsisisi. Datapwat ang dumarating sa hulihan ko ay lalong makapangyarihan kaysa akin, na hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang pangyapak. Siya ang sa inyo'y magbabautismo sa Espiritu Santo at apoy. Nasa kanyang kamay ang kanyang kalaykay, at lilinisin niyang lubos ang kanyang gikan. At titipunin niya ang kanyang trigo sa bangan. Datapwat ang dayami ay susunugin sa apoy na hindi mapapatay. Nang magkagayoy na paroon si Jesus mula sa Galilea at lumapit kay Juan sa ilog ng Jordan, upang siya'y bautismuhan niya.
Datapwat ibig siyang sansalain ni Juan na nagsasabi, "Kinakailangan ko na ako'y iyong bautismuhan, at ikaw ang naparirito sa akin." Ngunit pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, "Payagan mo ngayon. Sapagkat ganyan ang nararapat sa atin, ang pagganap ng buong katuwiran." Nang magkagayoy pinayagan niya siya. At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig. At narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit. At nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati, at lumalapag sa kanya. At narito, ang isang tinig na mula sa mga langit na nagsasabi, "Ito ang sinisinta kong anak, na siya kong lubos na kinalulugdan."